Good morning, good morning. Pagkulong na kong gawas, guys. Halit na guys. kita ka terus, guys. Ano na po, ma'am? Tara sa gawas ang mga Ang mga motor Ubaw so, Ubaw Pasolod guys. Round the pellet pan run guys. 9:00 mm -hmm. sa atload guys. Bigyan mo bola guys. hike ta guys kaya nala maka hike ta guys ba iba pa chicken dyan guys mag hike kita meron sa verse hmm. guys oh sa paglantaw guys, guys.